Hello guys, and welcome back again sa ating YouTube channel. Today, surprise, <laughs> sabi ganun. Gagawa ko ng video about my experience, our experience. At gusto ko guys, malaman ng lahat kung sino yung nagpaplano magpapakasal sa Hong Kong. Please comment below ano yung experience nyo, anong mga agency ang inyong nilapitan. So gusto ko guys malaman kasi uh, mayroon din akong gusto ibubunyag dito sa social media, hindi lang sa YouTube, sa Facebook, Facebook, uh, Facebook page, Facebook account ng mga personal na mga buhay-buhay, <laughs> buhay-buhay, ng mga account ninyo. So, uh, for today's video, ayan. Sabihin ko sa inyo guys na mayroon talagang legit na agency na nagpa-process, tumutulong ng ating mga uh, papel para magpakasal sa Hong Kong. So, uh, ang akin lang, ito ay warning, warning, warnings, marami ba? Uh, at awareness sa ating mga Pinay, lalo na sa mga Pinay na may mga partners na foreigner or mga puti. Ayan, kung ma-European man yan, ma-U S man yan, ma-Pakistani man yan, ma-Slovenian man yan, lahat guys. So, hindi naman siguro uh, both Pilipino na magpapakasal sa Hong Kong kasi parang wala namang case siguro na ganyan. Pero most kasi mayroong uh, partners talaga ng mga foreigners. So, kung meron kayong guys na mga experience, paano magpakasal sa Hong Kong, ano yung process, please comment below, ano yung mga experience nyo, ano yung mga agency or consultant, ang tawag doon, agency or consultant na pinuntahan nyo, nag-ask kayo ng help, pagkano yung bayad nyo. So, I want to know guys, kung ano yung mga experience nyo. Ayan. So, uh, comment below kung meron kayong mga experience about that matters, magpapakasal sa Hong Kong. Kasi alam naman natin yung Uh, Hong Kong ay international recognized. So, most of Filipino or Filipinas <laughs> o Pinay na may mga partners na uh, puti or German, U, U S or foreigners. Ayan. So, pumupunta sila ng Denmark and Hong Kong na magpapakasal. So, uh, kung mayroon kayo guys na experience at mayroon kayong mga kakilala na naka-experience niyan, please share this video para malaman natin kung ano yung mga experience nyo. At mas, mayroon akong ibubunyag sa inyo at sasabihin kung anong mga uh, tinatago ng mga agency na yun kung may mga mayroon kayong mga bad experience. At kung mayroon kayong good experience naman, share guys. At mayroon tayong gagawin dyan na i-sabihin sa mga tao dito, sa mga co-Filipinas natin, na ito yung gagamitin nila na consultant or agency na makahelp sa kanila. At sasabihin din natin yung mga agency na mga nag uh, hihingi lang ng pera pero hindi sila gumagawa ng part nila, na bayad na sila pero hindi sila nag uh, naglakad ng inyong mga papel na supposed to be gagawin nila yun para sa inyo dahil nagbayad kayo. Ayan. So, please comment and please share this video guys sa mga uh, friends ninyo na may mga experience about marri- marriage in Hong Kong or marrying in Hong Kong or pakasal sa Hong Kong. Ayan. So, thank you guys at really appreciate talaga kung ano yung uh, experience nyo. Comment below. At meron akong mga kinokontak uh, via Facebook na mga experiences pero hindi ko alam kung mayroon silang access or may or nanonood sila ng mga <laughs> YouTube about this. Pero ako kasi guys, uh, nanonood ako ng ganyang mga vlog dito sa uh, YouTube at paano yung process. Uh, so, yeah. I want to share guys uh, sa experience din namin after you comment below. So, thank you so much at hopefully, itong video na to ay kakalat nyo guys sa mga kakilala nyo na may mga experience about magpapakasal sa Hong Kong. So, tutulungan natin yung mga uh, tao na uh, nag-process na hindi natuloy, nagbayad na hindi nabalik ang pera. So, tutulungan natin yung sila na uh, makuha yung hustisya. Sabi ganun, napakalalim na gagawin natin na magiging uh, kagamit-gamit tayo itong social media na to, yung, yung YouTube channel natin ay maka-warn or maka makahatag ng makahatag, Tagalog, Ilonggo, uh, ma-aware natin yung ating kapwa Pilipinas. So, yung intention ko dito hindi manira, kundi protektahan yung aking co-Filipino or co-Pinay na naloloko or nagbayad pero hindi man lang natuloy dahil sa mga pangako ng mga tao na to. So, hopefully guys, kalat nyo to at thank you talaga kung mayroong mga nag-comment dito sa baba ng mga experience ninyo about Hong Kong mar- marriage. Ayan. So, ano yung mga agency na ginamit nyo, sino yung mga ginam- naglakad ng inyong mga papel. So, hopefully, ma- mahanap ko dito yung mga tao na uh, may mga experience about these matters. Ayan. Thank you so much. And please share this video para magiging aware ang lahat ng mga uh, Pinay na may mga partner na foreigners. Ayan. Thank you so much, guys. And sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my YouTube channel, Helena Dinlasa. At yung aking partner ay Zonke Hoffman and Helen and Nicole. So, mayroon kaming tatlong channel. So, hopefully, you can subscribe them and you can watch some our videos and information about marrying, about visas, our daily vlogs, our travel, and our prank. <laughs> Ayan, so all in all, dito sa aming channel. Thank you so much and see you in my next vlog. Bye!